Ayos ba? Pasyal-pasyal pag may time. Yan o, time check, seven thirty ng umaga. Andito kami ngayon sa may bandang Marinig. Ah, ang ganda ng palaya, no? Dito ka kuya, oh, para makakuna ka ng video. Dito sa kanan. Sa kanan ka, sa kanan. Yan, diyan sa kanan, umuna ka. Ayan, ala, si Kuya Dante. Ay, <laughs> ayos ba? Pasyal-pasyal pag may time, oh. Malakas din to, si Bayaw, oh. Ayan, oh. Shout out nga dyan, Master.
Shout out!
Tingin naman dito, oh.
Shout out sa inyo!
Yay! Didiretso tayo na Snake Road, mabato. Tagaytay. Okay, Ciudad de Calamba na tayo mga katropa. Welcome, Barangay Burol. Eto na naman kami sa Barangay Burol, mga katropa. Huh. You know. Kuya, umuna kang kaunti. Yo, kasama rin natin si Master Dante. Bayaw, kuya. <laughs> Malakas din, oh. Sumabay. Hindi ko mabudol. Ako yata nabudol nito. Malakas pala to. I love, I love Barangay Bungo. Eh, si kuya nauna sa atin. Huh, malakas pala to. Akala ko mabubudol ko. Parang ako yata ang nabudol nito. Huh. Yun ang mga katropa. Time check, alas diyes ng umaga. Andito tayo sa may Barangay Bungo. Kasama natin si Bayaw Dante. Ayan o. Malakas pala to. Mukhang ito yata ang hari ng ahon sa kanilang lugar, doon sa Lubo. Hindi lang nagpapakilala. Ay, hindi ko mabudol-budol eh. Hindi ko maiwan. Palagi na lang ako naghahabol sa kanya. Ngayon lang niya ako pinagbigyan. Oh. Ayan oh. Oh. Ang lakas. Kumain lang yan ng tinapay. Oh. Ayan oh, nasa church na tayo nga. Nabot tayo ng gutom, doon tayo kakain sa may Jopel. Ayun, doon. Kakaliwa tayo doon sa may bandaroon.
Shout out kay Tiyo Istoy, kay Amire, kay Nas.
Ayan. Ayan.
Sa inyo lahat dyan, <laughs> nasa Lubo.
Ayan. Ayan. Sila Boss Oning.
Puso-puso.
Leo. Boy. Oh, Este. Oh, sa mga nasa Lubo.
Jun Jun.
Ayun.
Shout out.
Ayan. Sino, sino?
Jun Jun.
Ayun. <laughs> Siyempre, Kalama.
Siyempre, hindi mal.
Oo. Kay Missus Siyempre, salamat pala, Missus Pinayagan mo kami mag-ride. Ni Tito Dan. Nandito kami sa may Jopels. Lomia, sa may Barangay Santol. Bayan na ng Tanauan to. Okay, habang iniintay natin ang ating food, wala pa ako. <laughs> Panay sausawan pa lang. Pero kita nyo naman, naglalaway na sausawan. Ayos ba? Oh, dumating na ang ulam namin, no?
Ayos ba mga katropa? Sisig. Pork yan ha. <laughs> Bawal yan ang baka. Remember. Ayan na si Kuya Dante oh. Ayan na oh. Andito na kami sa may Mabato. Ayan ang Tagaytay. Akyatin natin oh. Grabe oh. Ayan, iconic na tulay. Ayan si Kuya. Yan. Akyatin natin. Yun. Ayos ba? Ride safe. Ahon. Ahonin natin tong lubak-lubak na rough road na to. Dito sa uh, papuntang Snake Road. Tingnan natin kung kaya single hand. Oh, ha, oh. Single hand. Napalaban, no? <laughs> Ay, uhuy. Ahon sa rough road. Tingnan natin kung kaya. Pag hindi kaya, edi pahinga. Pero hindi susuko. Ayos ba? Oh. Ahon. Eto na kami sa Barangay Mabato, Calamba City. Kuya Dante, ang lakas pa rin, no? Ahon. Snake Road, Mabato. Kayanin ko kaya ito. Kita niyo naman, no? Ahon, no? Oh. Si Kuya, tinutulak na. Oh. Snake Road, Mabato. Mukhang hindi ko ito kakayanin. Tutulak ko na rin to. Okay, time check. Alas dose ng tanghali. Mga katropa, kasama pa rin natin si Kuya Dante, ha. Tingnan ninyo, oh. Andito kami ngayon sa Snake Road, Barangay Mabato. Ayan, napakatarik talaga. Oh, tingnan mo. Ayan, ayun, oh. Tingnan mo talaga. Grabe. Oh, ayan. Ang ating akitin. Nagpahinga lang tayo dito, hindi natin kinaya. Tukod, oh. Tukod tayo. At yan, may motor na akyat, oh. Naahon, oh. Oh. Tingnan nyo, hirap niyan. Oh. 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 Oh, ahon. Yung kotse pa, oh. Innova. Van yan, oh. Oh. Talaga, grabe. Hindi natin makaya. Ang tindi dito sa Snake Road. Oh.
Oop, oh. Kita nyo naman, ha? Oh.
Ay,
Ay, pasyal-pasyal pag may time. Grabe dito. Snake Road Mabato? <laughs> Napakatarik. Talaga eme pa, oh.
kasama din tayo doon sa nagkukuha din yung babae.
Ayan. <laughs> Kabisyo Cycling T V. May nakasama ko rito mga ano, nakasalubong natin. Shout out.
Luis po. Luis po. Shoutout po kay Mama.
Eh, pag dito, hindi na kaya dito.
Ayun.
Andito na ako, Ma.
Samahang Masokista Biker sila ha, S M B oh.
Opo.
Kabisyo Cycling T V.
Shoutout sa B B R. Sa tatay ko, saan ka na?
Ayun. <laughs> Nandito kami ngayon mga katropa sa Snake Road, mga bato. Straight no, Mabato. Ayos ba mga katropa, pasyal-pasyal pag may time. Ito pa rin sa inyong katropang Bungal. Ride safe palagi ha mga katropa. Snake Road, Mabato. Tingnan natin kung kakayanin. Woo! Pasyal-pasyal pag may time. Woo! Snake Road, Mabato. Woo! Naangat ang unahan, no? Grabe. Angat ang unahan. Woo! Ahon! Shout out, Kabisyo Cycling T V! Coach Ronald! Woo! Pasyal-pasyal pag may time. Time check, time check. Time check, twelve twenty-four. Andito tayo, nakaahon tayo sa may second lap ng Snake Road, Mabato. Ayan. Oh, gaano katarik yan. Huh? Pero napakagandang view naman. Tingnan nyo naman ang paligid. Napakaganda. <laughs> Kasama pa rin natin si Kuya Dante. Shout out. Ayan. Yun o. Si twenty-nine saka si Kisto. Okay mga katropa. Ahon na tayo dito. Dapdapis, Tagaytay. Ride safe mga katropang Bungal. Ayos ba? Pasyal-pasyal pag may time. Ahon na tayo to. Ahonin. Tagaytay na tayo mga katropa. Oh. Si Kuya Dante. Kuya. Alep. Nakaraos. Dapdapis na kami ngayon. Rebpal. Ayan na. Oh. Yung baba nito, Tagaytay Highlands. Andito na kami. Oh. Napakaganda. May nakasama tayong taga Nagwa one five nine. Ayan oh, shoutout po mga sir. Yung katropang Bungal po. Katropa natin si Kabisyo Cycling T V, nakatag ko sa kanya.
Shoutout naman sa mga sir. Yun, oh. Ayan, si Tito Dante. Nahuli. Nalusong, itinutulak. <laughs> Andito kami ngayon sa may Dapdap East, Tagaytay. Ayan, tingnan nyo naman, napakaganda. <laughs> Oh. Wow. Oh, Tagaytay Highlands, oh. Wow. Oh. Ayan ang palatandaan ng tower, ha. Oh. Ayos ba mga katropa? Oh, ayan, oh. Tito Dante nahuli, tinutulak. <laughs> Pasyal-pasyal pag may time, kung graduate. Oh, shout out.
Shout out diyan sa inyo.
Iyo, no. Pasyal-pasyal pag may time, oh. Okay, na-unlock namin to ni Kuya. Bayaw ko yan. Ayos ba mga katropang bungal? Pasyal-pasyal pag may time, oh. Ayos ba? Dito kami nga sa may Dapdap East, Tagaytay. Nag-Snake Road, Mabato kami. Okay, mga katropa, pasyal-pasyal pag may time.